<laughs> Meron tayong pag-uusapan ngayon. Madami nagpasa sa akin ito, ano. Ito ay tungkol doon sa yung nagpapanggap na whitelady na nahuli. At naging synonymous na agad sila Sir Donski at Kuya Red. Well, wala namang sigurong relationship yung nangyari na to at kay Sir Donski at Kuya Red. Pero gusto ko reakan kasi marami nagre-request, marami nagsasabi. Sobrang creepy. Wow! <laughs> Wow! Pare, nakita ko talaga, promise. <laughs> Ganyan din ako no sa... Ay, nga pala, after siguro nitong video na to, yung sa Valenzuela, no? Pumunta kasi ako. Yung sa Valenzuela kasi, akala ko kasi tinitirhan pa siya. Nung pumunta ako doon nung isang araw, wala na pala nakatira doon kasi delikado na yung apartment, nabubulok na. 'Di ba? Kaya sabi ko sa inyo, 'di ba, magpapa-sponsor sana ako. Kung may nakatira man doon, pakikiusapan ko at ipapahotelin. Eh, pumunta ako doon, wala nga akong dalang tripod eh. Tsaka ang dala ko lang, ito lang oh. Saan na ba yun? Ito. Oy, galing kay Sir Flashlight Manila to. Salamat Sir Flashlight Manila. Ayan oh. Oh, oh, di ba? Ito lang yung dala-dala ko na nakasabit sa belt ko lagi ito eh. Para just in case na meron akong pwedeng i-video, mavi-video ko agad. Na ano pa yan. O nga pala, pinapasalamatan ko kay ito, nabubulol <laughs> tuloy ako. Isa ito sa Rafi Medina. Si Sir Rafi Medina kasi binigyan niya ako ng budget. 150,000. 'Di ba sa Rafi Medina, bumili ako ng mga ghost hunting equipment ko. <laughs> 150,000. Isa ito sa Rafi Medina doon sa dumating. Magre-review ako lahat ng nabili ko doon sa budget na binigay sa akin ni Sir Rafi Medina. Kasama ito oh, nilalagay ko sa belt to, tong flashlight holder. Diba? Para on the go, ready ako lagi. Pag nasa belt ko yan, aalisin ko na lang to. Tapos ito na yung gagamitin ko. Dito ko na ilalagay yung cellphone. Diba? Sabi sa inyo, may mga sponsor din tayong malupitan eh. Diba? Oh. Kung magkano to, abangan nyo yung ano, lahat ng... Hindi pa kasi dumadating yung mga ibang ano eh. Ibang in-order ko, tagal-tagal eh. Tagal pala sa Lazada, ano? Anyway, pagpatuloy tayo dito. So, balik tayo dito sa may, ano, sa may, Ano ba to? Kalimutan ko na. Dito sa issue ng white lady daw, kinukumpara nila kay Kuya Red eh. Well, kinda ano, doon sa pamimeke ng white lady part, pero parang magkaiba naman siya ng senaryo. Natatawa lang kasi ako dahil every time na nakakakita ng white lady, nagiging synonymous na sila ano, Kuya Red tsaka Sir Donski. So play na natin to mga men.
Isang grupo po ang hinuli ng mga pulis sa Bogo, Cebu.
Nagdulot kasi sila ng perwisyo sa mga motorista dahil sa isang prank. Balita hatid ni Mark Salazar.
<laughs> Nakadamit pa.
Pa ng puting tela ang babaeng ito nang damputin siya ng mga tanod sa barangay ano ng Sur, Bogo City, Cebu. Pinagpanggap siyang white lady ng isang grupo at may pakandila effect pang itinirik sa kalsada. Prank na hindi raw ikinatuwa ng mga motoristang nagsumbong sa barangay.
Doon po kasi nilagay ang kandila sa daan.
Oo nga, delikado naman kasi talaga yung ginawa na yan.
Madilim po, tapos baka po may dumaan na mga motorista at baka maaksidente or masagasaan po sila.
Di lang daw yan takaw disgrasya, posible pa raw maging mitya ng krimen.
Baka merong may dalang baril at baka mabaril sila or
Yes, tama yon ano. Halimbawa, may nakasalubong sa kanilang ano, may dalang baril, syempre sa bigla, no. Baka maano sila.
masagasaan sila.
Base sa investigasyon, may kasamang apat na lalaki ang nagkunwaring white lady na kumukuha ng video ng kanilang pananakot na in-upload nila online. Tatlo sa kanila mga minor de edad. Napag-alaman ng barangay na ginawa nila ang prank bunsod ng kwentong may nagpapakitang white lady raw.
Ito yung ano, dito naman sila nagkakaparehas ng mga peking ghost hunter. Alam mo yung sinasakyan yung ano, parang si Ghost Hunter 88, ganyan ang trabaho. Pag may issue, sinasakyan nila. Halimbawa, lumindol, ano, bigla niyang babanatan. Ito na yung sinabi ni Linyo. Di ba? Halimbawa, may gera sa, yun nga gera sa ano, sa ibang bansa, dinamay nila si Linyo dun eh. Di ba nakikita nyo kung paano ka-bogus yung mga peking ghost hunter? Di ba, 88? Mga peke kayo dyan lahat eh. Tapos may live pa, may nagpasa pa sa akin ng live. Ito, maisingit ko lang ano. Hindi, ano daw siya, naniniwala daw siya, si Sir Ed Caluag daw, bayad ko daw. Ba't ko babayaran si Sir Ed Caluag? Patunayan mo yan. At patutunayan ko rin na sila ang kumontak sa akin, hindi ako. Talaga si 88 eh, hari ng kasinungalingan din to eh. Di ba? Hari ng kasinungalingan ng New Corella. <laughs> Ay, Diyos ko. Hindi ito ha, ang ano ko kasi dito, syempre, tama naman yung sinabi nung pulis. Kasi okay lang sana kung, hindi naman sa okay ano, okay lang sana kung magugulat lang or ano yung mabibiktima nyo. Pero ang problem dun kasi, halimbawa may dala-dalang baril yung tinrip nyo ng ganyan. Tapos magtatawanan kayo dahil natakot siya. Kabawasan sa pride kasi yon yung pagtawanan nyo. May dala-dalang baril. Babarilin talaga kayo. At pag nabaril kayo, kasalanan nyo pa na makukulong siya. Yes, <laughs> kasalanan nyo, makukulong siya. Kasi sa katarantaduhan ginawa nyo. Minsan kasi nag-iisip din dapat kayo. Yung prank naman na yan, nakakatawa naman talaga kasi yan. 'Di ba? Kaya lang syempre, dapat yung hindi kayo masyadong makakaperwisyo or yung hindi ano, hindi yung talagang abala ang gagawin nyo. Diba? Pwede naman siguro kayo mag-prank. Halimbawa, ano, naglalakad lang sa kalye or sa isang ano na biglang, 'di ba? Tingnan niyo yung mga prank ng ano ng Wow Mali. Hindi naman sila nakakaabala ng community. Yes, ano, tsaka natatawa yung nabibiktima nila. I don't know kung may nagagalit ano. Pero hindi yung level na ganito na syempre pwedeng pag-ugatan ng may mga aksidente diyan. Kasi iiwasan kayo niyan pag natakot, di ba? Kaya syempre nag-iisip din, at least, ako naman, kahit pa paano, at least ito, aminado silang prank yung ginagawa nila. Di ba? Kasi binivideo nila. Tapos nakikita nila, nagtatawanan sila doon. Pero yung ginagawa ng mga peking ghost hunter, di hamak na mas ano yon, mas, kung sa degree, eh, ano yon, talagang pure na kasinungalingan yon. Di ba? Ito yung pagpa-prank naman, hindi naman pagsisinungaling yan eh. Di ba? Gagawa ka ng ano din. Kaya lang syempre, yung level ng damage na magagawa nila, hindi ano, hindi maganda. Doon sa ano naman, sa pag-ghost hunting naman, ang level naman ng damage doon, yung pagmumukhain yung madali lang ang pag-ghost hunting. Pero hindi nyo namamalayan, meron kayong mga may impluwensya na tao na akala ganun lang kadali. Tapos pagsabak do sa location, mapapahamak dahil sinaniban ng demonyo or kung sino-sino pa mang sumanib. Akala kasi nila ganun lang kadali yung ginagawa ni Kuya Red na biglang magre-recite na lang ng St. Benedict's Prayer. Diba? Tapos mali-mali pa yung information na binibigay. Yung mga bobong taga-tanggol ng mga peking ghost hunter. Lalo na yung kagabi.
Eh, wait lang ah. Tapusin na muna <laughs> natin.
Sa kanilang lugar. Ipinatawag sa barangay ang mga magulang ng mga sangkot na kabataan. Tinanggal na rin nila sa social media ang haunted road prank at agad humingi ng paumanhin ang mga sangkot sa abala na dulot ng kanilang ginawa.
Hinaot nga mapasaylo mi sa mga tawo nga among nabiktima ug dili na
Sarap siguro ng feeling pag mga peking ghost hunter ang gumagawa nito, no?
namo usbon.
Mangayo mi og pasaylo sa among nabuhat kay nakahatag og kahadlok sa mga tawo nga nangagi og kahasol sa mga barangay tanod.
Bilang leksyon, isang linggo silang pinag-community service.
Yung dalawa po hindi minor, yung legal age po, naghahabas po sila ng damo. At tapos yung mga minor po, yung mga magulang po nila ang gumagawa ng community service, naghahabas din po ng damo kasi medyo bukirin po, marami pong mga damo sa daan.
At least ganun lang, ano?
Mark Salazar, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
<laughs> So ito, balik tayo doon sa ano, yung naputol na gusto ko sabihin. Yung tungkol doon sa nagtatanggol kagabi. I mean, ang sabi niya, kung ano, may parang not exact words ano, pero yung pagkakaintindi ko. Okay lang naman nagagalit eh, ganyan ganyan. Parang wala kayong pakialam. 'Di ba? Wala kayong pakialam kung kami ay nasasayahan na manood sa kanila, 'di ba? Wala daw kaming pake, wala daw kaming pakialam. Wala naman talaga kaming pakialam doon sa panonood mo. Panonood mo yun, min eh, 'di ba? Hindi naman binabawalan yung panonood mo doon. <laughs> 'Di ba? Yan hindi ko naiintindihan eh. Wala kayong pakialam kung manood kami. Manood ka. Walang problema. Kaya lang sinasabi namin, peke yung idol mo. Yun lang naman ang ano doon eh. Tapos sasabihin niya, wala kaming pakialam sa inyo. Men, may pakialam ka, nanood ka sa, katulad namin na may pakialam kami doon sa idol nyo, ikaw may pakialam ka na, nanood ka, pumunta ka sa channel ko eh. 'Di ba? Huwag mo itatanggi na wala kang pake. At next time, men, yung mga maghahamon-hamon na ganyan, yes, I know, siguro tuwang-tuwa ka dahil na-prank mo ko, no? 'Di ba? Hindi ko alam kung anong klaseng prank yung ginawa mo na feeling mo na ano ka, pinatunayan mo na, kasi ganito kasi yan eh. Ako kasi, gutom na gutom kasi ako sa katotohanan. Nung sinabi mo na Na patutunayan ko, may schedule ka pa eh, 'di ba? Tapos may structure ka pa ng magiging debate eh. May cross-examination ka pang nalalaman men eh. 'Di ba? Siyempre, pagka hindi naman kita pinansin, ang sasabihin mo naman duwag, katulad ng sinasabi mo. O nasa Valenzuela ako nung nag-explore ako. 'Di ba? Parang nabasa ko na lang yung comment ni Olivia. Hi Olivia. Yung comment na lang ni Olivia na sinabing gano'n na wala po siya, nagba-vlog po siya. Oo, nasa Valenzuela kasi ako nung time na yun, nung isang araw, nung isang gabi. Nabasa ko yung ano, naduduwag na daw, kinakabahan na. Putang ina naman, ba't naman ako kakabahan dyan sa ano na yan, sa pakikipagdebate laban sa mga peking pagtatanggol mo. Kahit na ilan pa ang pustahan natin, <laughs> kahit ilan pa ang maging pustahan natin, peke talaga yung idol mo. Di ba? May sinasabi pa siya at after daw, patutunayan daw na peke kaming dalawa ni Ed Caluag. Good! Di ba? Yan ang gusto ko. Actually, naghahanap nga ako na magde-debunk sa video ko eh. Pati sarili ko nga, dinebunk ko, di ba? Good yun. At least matutulungan mo ko kung totoo talaga si Sir Ed Caluag o hindi. Di ba? Kasi nung during that time kay Sir Ed Caluag, puro reservations kasi nararamdaman ko eh. Wala akong solid na makita na sinasadya. Hindi ko naman sinasabing 100% totoo na yung ginagawa ni Sir Ed Caluag ha. Pero wala kasi ako makitang solid evidence na sinasadya niyang pekein yung ginagawa niya. Maybe ikaw, ma-provide mo sa akin, matutulungan mo ko. Diba? Ang hindi ko lang part na naiintindihan doon, kayang-kaya mong i-debunk kaming dalawa ni Sir Ed Caluag. Yung si Donski mo, hindi mo ma-debunk. At ipaglalaban mong legit. <laughs> Diba? Hindi ko naiintindihan yon. Pagdating sa amin dalawa ni Sir Ed Caluag, ang tali-talino mo. 'Di ba? Masasabi mong peke kami. Which is ano, katulad na sinabi ko earlier, maganda 'yon. Gusto ko 'yon. 'Di ba? Kahit nga ako ngayon naghahanap pa rin ako ng explanation dun sa naranasan ko dun eh. Maaring ikaw makakapagbigay ng ano, ng linaw, 'di ba? Katulad nung nag-comment sa akin kagabi, ang sabi niya, scripted daw yung ginawa namin. Hindi po siya scripted. Maaaring nagkamali ako, maaaring ito ha, magkaiba po kasi yung scripted eh. When you say scripted, planado na yung gagawin mo. Yung katulad, napanood nyo na ba yung kagabi? Yung mga nag-stay hanggang huli nung live ko kagabi, napanood nyo naman kung paano yung behind the scenes nila Reborn, di ba? Yung tungkol dun sa aswang.
Napanood nyo naman kagabi, di ba? So, ganun po yung pagiging scripted, yung pinaplano na yung gagawin. Yun nangyari sa amin, hindi namin pinagplanuhan yun, yung pagtakbo ko. Pumiyok nga ako dun eh. 'Di ba? Pero ito ang masasabi ko, kung sakaling madedebunk nyo yun, gusto ko. Gusto ko madebunk nyo yun. Yung nangyari sa akin sa Clark, Pampanga. 'Di ba? Pero hindi siya scripted. Kahit anong ipupusta ko. Pwede maging scripted. Hindi ko alam yung nangyayari kasi ako yung sumama sa kanila eh. 'Di ba? Pwede halimbawa, nandun ako sa loob, nagplano sila na nalokohin ako. Pwede. 'Di ba? Pwedeng mangyari 'yon. Sila yung nag-scripted, hindi ako. Hindi ko alam na inulol lang pala ako dun sa loob kaya natakot ako. Pwedeng mangyari 'yon. Pero yung kami, magkakasabwat kami na, oy, kunyari after nito sisigaw ako ha. Hindi po siya scripted talaga. Pwedeng nagkamali ako ng nakita ko. Yun, pwede. Kasi nga ang unang tinitingnan ko, bago pa man ko makita yung bata, 'di ba? May nakita na akong pusa eh. Pwedeng halimbawa na malikmata ako. Hindi ko pa naman actually na-experience yung tinatawag nilang malikmata, yung magkaroon ka ng illusion na may nakita ka tas ang pagkakakita mo batang babae. Kasi ako, clear as day, batang babae talaga yung nakita ko. Ngayon kung halimbawa may explanation kayo na psychological ko lang na kasi nga sa sobrang takot ko na rin doon sa loob at babae yung nakita ko, well, okay sa akin yun, walang problema. 'Di ba? Ini-encourage ko yun na i-debunk nyo ako. Walang problema sa akin yun. Pero yung ipipilit nyo na legit ang isang peke, ano yun? Alam mo naman na sa sarili mo yun, men eh. 'Di ba? Parang nakakaloko lang na sa amin, ang tali-talino mong masabi na peke, <laughs> pero <laughs> 'di ba? Yun ang, hindi nakakabwisit na part yung pagbintangan mo kaming peke. Okay yun, inuulit ko ha. Okay yun. Kasi yun naman talaga ang pinopromote ko eh. Maging mapanuri sa lahat ng bagay. Pero ang nakakabwisit na part doon sa amin, sure ka na na peke na kami, pero kay Donski, confident ka na legit. Yun ang hindi ko naiintindihan kahit kailan. 'Di ba? Na napakasinungaling nung idol mo. Sobrang sinungaling yan. Kapag sinabi ko sinungaling yan, may proof ako na ano, actually nga, papakita ko sa iyo yung mga compilation, eh wag na lang. Magkakaroon ka na idea. May kanya-kanyang folder kasi yung mga ghost hunter sa akin eh. Yung mga inano ko na, halimbawa Kuya Red, Beams Ghost TV, Ghost Hunter 88, Donski.
At kung sino-sino pa, hindi ko na i-mention, ano. May mga folder ako niyan. May mga clips na ako na, ano, na hinanda. Just in case na may makipagdebate sa akin sila or ano, pangsampal ko sa pagmumukha nung makakadebate ko kung magtatanggol o hindi. Kaya confident ako anytime nga, 'di ba? Hindi yung pupunta ka dito, sasabihin mo, ano, kinakabahan ka na ba? Ah, putang ina, ba't ako kakabahan diyan? <laughs> 'Di ba? Ba't ako kakabahan diyan eh? Alam ko na totoo yung pinaglalaban ko. Nagtataka nga ako, ikaw ay haharap sa akin, di yung idol mo eh. 'Di ba? Tapos gabi-gabi ka pa mang-aanoy na ano, makakapag-relax ka pa, 2 araw na lang. Hindi, actually, ano, affected ako doon. Hindi sa part na natatakot ako sa pagbabanta mo. Alam mo yung gigil na gigil na ako na gusto na kita makaharap. Alam mo yun, yung para matapos na. Tapos hindi ka naman pala haharap, men. Ano ba yan? Diba? Pinagbigyan ka na, nagkaroon na ng patience sa'yo eh, na hintayin eh. Kasi nung time na hinamon mo ko nun, hindi ka pa pala pwede. Naghamon ka, hindi ka pa pala pwede. Okay, fine, sige. Hintayin kita. Hanggang ito na yung Friday, ito na, nakaset up na. Hanggang 11 nga kaming naghintay sa'yo, men eh. Tapos, wala, di ba? Ito yung sinasabi ko kasi na, eh, don't know, ano naman ang palusot mo, siguro ikaw ay na-traffic or ikaw ay walang load or, di ba, men? I'm so sure. Halimbawa, pag ako ang hindi nag-ano niyan, pag ako yung nagpalusot na ganun sa'yo or ako yung nagdahilan, kahit totoo na naabala ako, na hindi ako nakaharap sa'yo, I'm so sure sasabihin mo, duwag ka, hindi ka umano, di ba? Eh, ganun naman eh. Kaya nga talagang pinilit ko na masunod yung oras. Kasi ako sagrado kasi sa akin yung oras. Kapag may sinabi ka na magkikita tayo ng ganito, tapos hindi ka sumulpot, mapapagbigyan naman kita eh. Pero yung totally na hindi ka na nag-ano, hindi ka na nagpakita, hindi ka na nag-ano, men, ano ba yan? 'Di ba? Tapos kung ano-ano pa ang sasabihin mong insulto pa. Habang nagli-lead dun sa araw na maghaharap tayo, andyan yung maririnig ko, naduduwag ka na ba? Kinakabahan ka na ba? Putang ina, men. Alam mo yon, naiinis ako dun hindi dahil totoo yung sinasabi mo. Naiinis ako dahil yung gustong-gusto na kitang barugin. Kaya lang syempre kailangan ko maghintay pa. <laughs> At dumating yung araw ng ano ng paghuhukom, biglang wala ka.
Come on. De frustrated talaga ako kagabi. Parang, ano eh, hindi dahil, kasi sinabi na prank ka bungo, ginantihan ka dun sa ginawa mong peking warrant of arrest. Hindi siya ano eh, hindi siya, ano, kung tutuusin, mas siya yung kahiya-hiya. Hindi siya yung naghamon, hindi siya sumulpot, di ba? Hindi, mas kahiya-hiya siya nun. Pero pagka, halimbawa, ako yung hindi nagpakita, ano ang sasabihin niya? Diba? Kaya no choice man eh. O ano, natuloy din naman. Naging okay din naman yung LS kagabi, yung live stream. Kaya okay lang. Kaya nga next time, no, 'di ba? Kapag dadaldal ka na naman dyan sa baba kadita or kung sino man yung ano, pag naghamon ka on the spot na. Pero pag magi-schedule pa, dalang-dala na ako dyan sa schedule na yan eh. Actually, pangatlo ka na yata. Pangatlo ka na yata nag-schedule na hindi naman nagpakita. Ay, hindi, marami na. Panahon pa ni FLM noon, yung magi-schedule, maghaharap tayo ng ganito, tapos hindi naman magpapakita. 'Di ba? Yung parang nanggagago na lang. Na akala niya naman effective yung panggagago niya na yun. 'Di ba? Ako, nandito lang ako sa bahay, i-on ko lang yung computer. 'Di ba? Nandito na rin lang naman ako. Wala namang abalang na idulot sa akin yon. Ang nakaka-stress nga lang talaga yung days leading doon, kung ano-anong pinagsasabi sa akin. 'Di ba na naduduwag ka na ba? Kinakabahan ka na ba? <laughs> Come on. Parang hindi mo naman napanood yung mga debate. Sa debate, kakabahan na. Lalo na kung alam ko yung sasabihin ko. Anyway, mga kababayan ko, abangan nyo ha, after this yung ano, yung sa Valenzuela. Sana ma-upload ko. Yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye.